Hello po, good morning. Magandang araw po sa ating lahat. So ito nga, nagsabay-sabay dumating ang ating mga delivery kasi today is Saturday, November 30, 2024. So ito nga si Rebisco at si Puregold. Kaya naman guys, meron lang akong ibabahagi sa inyo, lalo na dun sa mga baguhan pa lang magsari-sari store para magkaroon din kayo ng idea na ganito talaga mangyayari sa inyong tindahan kung masyado kayong tiwala sa isang tao. Kaya ibabahagi ko lang guys yung mga naranasan ko dito sa aking tindahan para sa ganun hindi mangyari sa inyong tindahan, lalo na't magsidatingan yung mga delivery sabay-sabay. Kasi siyempre ayaw natin maubusan ng mga paninda. Gusto natin na laging mayroon tayo ng mga stock na mga hinahanap sa atin ng mga customer. Kaya order pa rin tayo ng order, no? So ito nga ang nangyari, ikikwento ko lang guys. Kaya panoorin nyo lang to guys hanggang dulo para magkaroon din kayo ng idea at maiwasan na hindi mangyari ito sa inyo. Kaya naman, umpisa na natin. Kaya kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to like, subscribe para lagi po kayong updated sa susunod kong video. So ito na nga guys, dahil nga alam naman natin pag magsidatingan yung ating mga delivery, hindi naman natin yan inuutang, binabayaran kaagad natin upang sa ganon na pag mag-order tayo, pag may kailangan tayo ay
i-deliver kaagad nila.
Kasi alam nila na tumutupad tayo sa usapan at nababayaran kaagad natin sila. Kaya yun talaga ang mahalaga sa atin guys, yung tiwala na wag na wag natin sirain upang sa ganon sa oras ng kailangan natin ay nandiyan kaagad sila, di ba? So ito na nga, ito nga yung resibo guys, nagsabay nga sila, no? Kaya ito, itatabi lang natin. So ito nga guys, papakita ko lang yung mga dumadating na mga order natin na ito nga nagsabay. Una yung PMFTC, kaya pag PMFTC talaga, talagang ang laki ng puhunan ng binayaran natin. Kaya ito, todo sipag tayo, no? Todo trabaho <laughs> para may pambayad ulit. So ito nga, ngayon ay November 30, 2024, kaya ayan, magsabay-sabay talaga magsidatingan yung ating mga delivery at ito nga yung ating binayaran sa Rebisco. 1,000 plus sa Rebisco guys, and then dito naman sa Puregold ay ang binayaran naman natin ay 9,215. So ayan. At thank you Lord dahil ayan, nakakabayad tayo dahil sa ginawa kong ito guys. Kasi nga ito ay kikwento ko lang sa inyo. So guys, nagpapautang naman ako dito sa aking tindahan. So pili nga lang tulad ng mga sinasabi ko sa vlog ko. Ang pinapautang lang namin ay talagang mga suki na namin at syempre yung mga regular na talaga sila sa trabaho, yung mga matatagal na. Siyempre yung mga baguhan pa lang ay hindi ako nagpapautang ng ganon. So ito nga ang problema dahil nga nalaman siguro ng iba na nagpapautang kami. So ito na nga, Dito dahil nga may problema daw sila, may mga babayaran, kaya lalapit sa atin. Kaya ang ginawa ko, siyempre kilala naman natin, kaya <laughs> malambot ang puso ay nagtitiwala kaagad tayo. Ito nga ang problema guys, dahil nga sabi ko nga, dahil hindi pa naman dumating yung aking mga in-order, so siyempre naawa tayo dahil nga may babayaran daw siya. So ang ginawa mo naman, dahil naawa ka at naniniwala, so pinahiram mo muna yung pambayad mo sa mga delivery. Kasi nga, yan mga benta natin sa tindahan, hindi naman natin yan ginagastos. Tinatabi lang natin para sa oras na pag dumating yung ating mga delivery ay meron tayong ipambayad. Kasi nga, siyempre ayaw natin magkalbo yung ating tindahan. Kung ano yung nabenta sa ating tindahan ay kailangan mapalitan mo kaagad upang sa ganon, pag pumunta yung customer mo at maghanap ng ganong items ulit, so mayroon kang maibigay. Kaya nga ang ginawa natin, talagang nagsasakripisyo tayo, hindi natin ginagastos yung pera, iniingatan natin kasi nga ipaikot-ikot lang din natin yan. Kasi kung gagamitin natin, ano na lang i-rolling natin, paano na yung paninda natin. Kaya nga hindi natin ginagastos yung mga benta dito sa ating tindahan. So ito nga, dahil itong mga nangutang sa akin guys, eh, hindi ko naman customer. Pumunta lang dito, malalayo yung bahay nila kasi alam nila na may tindahan. Akala nila malaki ang kita mo kasi nga may tindahan ka. Hindi kasi nila alam kung magkano lang yung kita natin. Tapos inuutang pa ng mga suki natin. Pero okay lang yun dahil suki naman natin. Ang masaklap, hindi na nga natin suki, hindi na nga nabili. Tapos pag may kailangan, pag may problema, sa atin lalapit, 'di ba? Ang saklap. So ito nga, dahil nga kakilala natin, kaya naniniwala tayo at pinahiram muna natin yung pira na dapat sana ibambayad natin sa mga delivery. So wala pa nga yung mga delivery natin, kaya pinahiram muna natin kasi babayaran din naman niya kaagad. So ikaw naman ay naniniwala na bayaran kaagad sa katapusan kasi nga kailangan mo din yung pera. Hindi kasi nila naisip na marami kang isinantabi para lang mapunan ang pangangailangan nila. Kasi ikaw, marami kang sinakripisyo, halos kulang ka sa pahinga, kulang ka sa tulog. Tapos ganun lang ang gagawin nila sa iyong tindahan, yung tiwala mo sa kanila, sinira lang nila. Hindi ka man lang binayaran, ilang katapusan na nagdaan, di man lang sinabi na katapusan yata ng mundo kababayaran. O di ba guys, ang saklap. So ikaw ngayon ay namroblema sa mga darating na mga delivery, nagsidatingan na yung mga delivery mo. So hindi pa nagsibayad yung mga pinapautang mo. So ayan, dahil naawa ka, so ikaw naman ang kawawa. Kaya kailangan talaga minsan bigyan din natin na ang sarili natin at wag din tayo paabuso sa mga taong ganyan na Nagmamakaawa, so ikaw ay naawa din. So pagdating pala ng mga inaantay mo na inaasahan mo ay hindi naman pala nila magawa, no? Talagang ang saklap, pinapaasa ka lang. Kaya pag ganito talaga mawawalan ka na ng gana magtiwala sa isang tao. Kasi lumalaban tayo ng patas kahit sa pakonti-konti lang ang kita natin ay ito, nagtsatsaga tayo kasi gusto natin itong ginagawa natin, nagsusumikap tayo upang sa ganon na hindi tayo mandisturbo, mang-abala sa mga tao, no, na hindi tayo mangutang, gumagawa tayo ng paraan, ng diskarte. Minsan nga naghanap pa tayo ng racket, ng sideline upang sa ganun na hindi tayo puro asa sa ating tindahan. Talagang iniingat-ingatan natin yung binta ng ating tindahan para lang hindi natin magastos. So ganito lang pala ang gagawin ng taong ito guys. So
Oh no!
sabi nga niya na ibabalik din niya kaagad yung perang yon na hiniram niya kasi yung pera na yon ay sa tindahan kasi nga nagmamakaawa yung taong yon. So siyempre naawa ka din ay pinagbigyan mo para walang masabi. So ngayon talagang ikaw talaga ang mamroblema, kaya pag ganon bigyan mo din sila ng leksyon para matuto maghanap ng paraan para makasurvive din sila sa kanilang bayarin kasi pare-parehas lang naman tayo na nagsumikap para makabayad din tayo sa ating mga bayarin. Kaya nga ito, kahit sa pakonti-konti ang kita natin ay sinikap pa rin natin na makaipon para sa oras ng emergency, sa oras ng kailangan natin ay mayroon tayong madudukot para hindi na natin kailangan mang-abala. Di ba guys, pag ganon? Kaya pag ganun lang ang ginagawa sa iyong tindahan, hindi rin naman pala tumupad sa pinag-usapan, talagang mawalan ka na ng gana ulit magtiwala sa isang tao.